Ito na ang CALAX dito sa may General Trias. Yan na. Hmm. Dito siya dadaan. Magkakaroon ng tulay pa dito. What's up mga kamaster? Welcome back ulit sa channel ko. For today's video, bibigyan ko uli kayo ng update dito sa may CALAX, dito sa may General Trias, Cavite. Sa ngayon, uh, pakikita ko sa inyo kung saan ba manggagaling tong ruta nitong CALAX dito sa may Gentry. Pakikita ko sa inyo ah. Mga kamaster, nandito tayo sa Navarro Road. At ito yung ginagawang CALAX dito. Ito yung paakyat galing dun sa Arnaldo Highway. So, kung makikita niyan, dito yan dadaan dito sa Navarro Road, papunta sa subdivision na yan, oh. Dadaan yan dito sa taas, tapos dadaan dyan sa, dyan sa babaybay. Papunta doon. Pakikita ko sa inyo kung saan siya lalabas, ha. Kagaya nga sinabi ko mga kamaster, ayan, manggagaling yan doon. Hmm. Dito siya dadaan. Magkakaroon ng tulay pa dito. Ngayon pakikita ko sa inyo kung saan pa dadaan yung ruta nito. Mga kamaster, kagaya nga sabi ko sa inyo, yung mga poste niyan, dito yan tutuloy. Ito. Ayan, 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 ayan. Makikita nyo, ayan, ang mga girder na kabang na yan. Pero yung iba nakakabit na, pupunta natin yan doon. Yung nakaraan kong vlog dito, ilan pa lang yung nakalagay dyan, pero mamaya makikita nyo. Ayan yan. Itong lugar na to, kung makikita nyo, pakita ko sa inyo, ito yung Navarro Road. At dito, yung pakikita ko sa inyo, yun, yung mga may boom na yun, yung may mga crane na yun. Diyan ginagawa yung bagong S M dito sa may General Trias. Dito sa may General Trias. Isa yan sa pinakamalaki dito sa may Calabarzon. Nagtatayo na rin ng mga poste dyan. Kaya bibigyan ko rin kayo ng update dyan pagka naligaw ako dyan. Mga kamaster, oh, eto na oh. Eto na ang update mga kababayan. Yung mga kababayan natin sa ibang bansa o yung mga taga Cavite na hindi pa alam, ito na ang CALAX dito sa may General Trias. Yan na.
Ayun yung pinanggalingan. Doon tayo nanggaling, oh. Tinuturo ko sa inyo. Doon yung tinuro ko sa inyo. Yung subdivision na. Yan ang dadaanan niyang tulay na yan. Kaya matagal-tagal pa bago makadaan niya kasi tingnan nyo, oh. Dito nilagyan pa lang ng girders, no? At ito naman yung Ilang-Ilang River. Tignan nyo kung paano nila ginawa at inayos itong lugar ng Ilang-Ilang River, oh. Nagtambak sila dyan sa baba ng mga poste. Tapos ayun, nagtambak din sila dyan. At doon nanggagaling ang tubig, oh. Kaya ang daming tambak ang ginawa nila dyan, oh. At dyan dumadaan ang tubig papunta dito. Maugaan naman tong tulay na to. Ayan, oh. Tapos doon ang diretso niya. Wala pa akong idea kung saan banda yung pinaka interchange nila o yung rampa ng palabas at papasok nitong ah, CALAX Gentri. I-update ko kayo dyan. Mga kamaster, nandito pa rin tayo sa Open Canal Road, ah. Nandito tayo sa boundary ng Imus at ng Gentri. Kung makikita nyo, yan ay pinaka tulay dito sa kalye ng uh, Open Canal Road. Tapos dyan din diretso yan. Papunta doon. Ang tinutumbok ng daan na yan, yan yung papuntang Kawit na. Kagaya ng pinakita ko sa, sa nakaraan kong vlog, yung binaybay niya doon sa Pilapil. Lalabas na siya doon sa ano, sa Centennial Road.
Yan na mga kamaster. Binigyan ko na naman kayong panibagong update dito sa may CALAX, dito sa may General Trias. Pansamantala, iiwanan ko ulit kayo at babalik ako ulit sa susunod at share ko ulit sa inyo. Kaya ito si Master. Papasalamat po uli ako at sinamahan niyo uli ako sa aking biyahe. Kaya salamat! Salamat sa panonood. See you in my next video. Bye-bye!